Tsaang gubat. Scientific name: Ehretia microphylla Lam. Mga maaring magamot ng tsaang gubat: Allergy, singaw sa bibig, colic, ubo, pagtatae, dysenteria, eczema, gastroenteritis, pangangati, pamamaga, scabies, mga sakit sa balat, sakit sa tiyan, sugat. Isa, anti-allergy. Ang tsaang gubat ay pinag-aralan para sa posibilidad na ito ay may kakayahang labanan ang allergy sa pamamagitan ng pagkontra sa histamine na pinalalabas ng mga selula na dahilan ng pangangati. Ang tsaang gubat ay naglalaman ng rosmarinic acid at microphylo na epektibong lunas sa allergy. 2. Antibiotic. Sa isang pag-aaral upang malaman ang kakayahan ng tsaang gubat na puksain ang mapaminsalang mga mikrobyo, tatlong iba't ibang mga timplada ng katas ang inihanda: tsaang gubat na may petroleum ether, methanol at chloroform. Ginamit ang iba't ibang mga timpladang ito sa pagsubok sa kanilang kakayahan na puksain ang apat na mga bacterial strains. Ang resulta, ang tsaang gubat ay maaaring gamitin bilang antibiotic. 3. Analgesic. Alam mo ba na ang tsaang gubat ay may analgesic properties? Ibig sabihin, ang halamang gamot na ito ay may kakayahang gamutin ang sakit ng ulo mo. Sinubukan ang tsaang gubat sa mga daga para malaman kung gaano ito kaepektibo sa mga mammals. Napatunayan sa pag-aaral na ito na ang tsaang gubat ay nagpapakita ng 51% na pagkaepektibo bilang analgesic at 20% na gamot sa pamamaga. 4. Gamot sa pamamaga. Ayon sa resultang nabanggit na, ang katas ng tsaang gubat na kinuha sa pamamagitan ng alkohol ay may sangkap na may kakayahang lunasan ang pamamaga. Ang anti-inflammatory property ng tsaang gubat ay dahil sa maraming phytochemical na nasa halaman. 5. Sakit ng tiyan. Madalas, ang pamumulikat ng stomach muscles ang sanhi ng pananakit ng tiyan. Ang pamumulikat, spasms, ay muscular contractions kung saan pinipiga ang iyong muscles kaya't sobrang sumasakit. Ang tsaang gubat ay may antispasmodic properties, kaya kapag kumonsumo nito, maaaring hihinto ang pamumulikat at mababawasan ng husto ang sakit. 6. Gastroenteritis. Ang gastroenteritis, kilala bilang stomach flu, ay kadalasang nangyayari kapag nakakain ka ng kontaminadong pagkain. Inilalarawan ito bilang pamamaga ng tiyan, stomach, o ng mga bituka. Isa sa mga benepisyo ng halamang gamot na tsaang gubat ay ang anti-inflammatory property nito. Ang pag-inom ng tsaang gubat ay maaaring makatutulong upang mabawasan ang pamamaga at mawala ang mga sintomas ng gastroenteritis. 7. Pagtatae at disenteriya. Ang pagtatae at disenteriya, impeksyon sa bituka, ay kadalasang nakikita sa hindi maayos na gastrointestinal movement, spasms, o motility. May taglay na antispasmodic properties ang tsaang gubat na makatutulong upang mahinto ang irregular na gastrointestinal movement.
Mayroon ding antibacterial properties ang tsaang gubat dahil sa taglay nitong ethanol. Kung ang sanhi ng iyong pagtatae ay bakterya, makatutulong ang tsaang gubat sa paggamot ng microbial cause. 8. Pwedeng gamitin bilang pangmumog, mouthwash. Isa sa mga pinakakinikilalang benepisyo ng halamang gamot na tsaang gubat ay ang taglay nitong fluoride. Sa isang pag-aaral, uminom ng isang basong tsaang gubat ang mga estudyante araw-araw sa loob ng mahigit isang taon at napag-alamang napigilan nito ang pagkabulok ng ngipin. Sa Pilipinas, talamak ang paggamit nito bilang pangmumog. 9. Maaari itong maging panlinis ng katawan at sugat. Ang antibacterial property ng tsaang gubat ang dahilan kung bakit maganda itong panlinis ng katawan at sugat. Hindi lang nito nililinis ang sugat, nakatutulong din ito sa pagpapagaling. Natuklasan pa nga ng isang pag-aaral na pinabibilis nito ang paggaling ng sugat. Lumabas din sa resulta ng pag-aaral na pwedeng gawing pamalit ang tsaang gubat sa loratadine, na isa ng matatag na commercial drug. Kung magpapalit ng gamot, mas mabuting kumonsulta sa iyong doktor. Maraming salamat.